Ngayon naman, Donna, pag-usapan natin yung trabaho, kung okay lang.
Okey.
Uh, yun, anong trabaho mo?
Ah, teacher.
Anong grade yung tinuturo mo? At saka anong subject yung mga tinuturo mo?
Ah, tinuturuan ko grade three. So, lahat ng subjects tinuturo ko, uh, math, science, English, ah, history, tapos MAPEH, Music, P E, Arts.
Mm.
Ta's meron sila yung, ah, M T B or your ma mother tongue base education.
Mm.
So, all around.
So, lahat ng subject ng grade three, ikaw yung magtuturo?
Lahat ng subjects. Ako yung humahawak. Tapos, ah, iisa lang yung section actually. Buti na lang isa lang yung section ng grade three.
Oo. Ilang estudyante yun?
thirty sila ngayon, ngayong school year.
Wow, hindi ba yun mahirap? Yung thirty na estudyante?
Mahirap, mahirap. <laughs> Pero kinakaya.
Aha, ang galing. Pero sa tingin ko, kadalasan yun yung bilang, no? Sa pampublikong paaralan. Mga thirty na estudyante.
Oo, pero at sa Manila ata mas madami. <laughs> Narinig ko sa mga dati kong kaklase na na-base sa Manila nasa sixty daw tas hinahati, may morning shift, may afternoon shift.
So, ikaw, isang section lang.
Isang section lang.
Anong oras yung trabaho mo? O ilang oras?
Ah, sab <chuckles> dapat ano lang from seven thirty to four thirty, pero minsan nag-e-extend. <chuckles>
Mm, bakit?
Ah, minsan kailangang, ah, may tapusing lesson plan or instructional materials na para sa kinabukas ah, kinabukasan or puwede ko rin actually iuwi pero minsan tinatapos ko sa school.
Mm. So, kail- dapat seven thirty hanggang four thirty, pero pag kailangan pang gumawa nung
Or 'pag, ah, ng instructional materials or ng lesson plans or kung may pa-meeting si principal. <chuckles>
nag-e-extend.
Nag-e-extend 'yan, pero walang bayad.
Walang bayad.
<laughs>
Aha. Kasi bayad kayo kada buwan.
Oo.
Fix yun, no? Walang overtime.
Maganda sana kung <chuckles> hourly.
Oo. So, nakakauwi ka na, halimbawa mga alas singko, alas sais.
Alas sais minsan.
Para sa'yo, mahirap ba yung trabaho ng isang guro?
Mahirap na, ah, fulfilling kasi nakikita mo yung mga bata na natututo. So, kung pagtuturo lang okey, kung may mga iba't ibang paperworks pa kasi <laughs> na pinapagawa yung mga, ah, superiors namin.
Mm-hmm.
Kaya minsan yun yung nakakapag mas nakakapagod.
Mm-hmm. Pero yung sa mismong classroom, yun yung gusto mo.
Oo.
Malikot ba yung mga bata?
Oo, <chuckles> lalo 'pag ano, ah, yung bored na sila, wala ng gagawin.
Oo.
Kailangan mag-isip para ano, ma-o-occupy sila or, ah, may gawin.
Kasi madaming enerhiya yung mga grade three, di ba? Hindi ba yun nakakapagod parang sa physical mo?
Oo. <chuckles> Nakakapagod. Pero, ah, kung sanayan din, eh. <chuckles> 'Pag una bago bago-bago kang teacher, ah, sasakit talaga yung ulo. <chuckles>
Mhm. Ngayon, sanay ka na.
Sanay na.
Oo. <chuckles> Paano mo ba nagustuhan yung guro? Ibig sabihin, nung, nung bata ka ba, gusto mo talaga magturo? O paano ba yung desisyon na yun para sa'yo?
<chuckles> Actually, gusto kong maging nurse nung bata ako kasi sabi nila ano, madali daw makapag-abroad. <chuckles>
Oo. <chuckles>
<chuckles> Tapos <chuckles> sabi ng nanay ko wala daw akong pang-aral para mag-nurse. So, dapat wa- wala daw kasi mahal yung tuition 'pag nursing, eh.
Alin, wala kang ano? Oo.
Eh, yung 'pag teacher mas mura yung tuition fee. So, sabi niya mag-teacher ka na lang kasi yung mga pinsan mo teacher din at yun lang yung afford namin.
Mhm.
<chuckles> So, dun dun yung unang, ah, ah, naging way kung bakit ako naging teacher, hindi ko siya first choice.
Oo, kaso hindi afford yung tuition na gusto mong nursing.
<chuckles> Oo, tapos limited lang yung scholarship nung time na nag-aaral ako.
Ah, grabe. Okey. So, dati parang meron ka ding pangarap na magtrabaho sa ibang bansa?
Oo, kasi yung tatay ko nagtrabaho sa ibang bansa sabi ko, baka puwede na din ako magtrabaho sa ibang bansa kasi nakikita ko yung mga iba naming kamag-anak na yung men- <chuckles> mindset ko kasi kapag nasa ibang bansa mayaman. <chuckles>
Mm. Pero yung so nakakuwento ba ng tatay mo na, "Oh, maganda sa abroad or kung may oportunidad ka, mag-abroad ka." May gano'n ba siyang sinasabi?
Wala, <chuckles> kasi sa mahirap dun sa ano, eh, sa Middle East kasi siya nagtrabaho.
Oo.
Tapos hindi niya <chuckles> never niya nabanggit actually na mag-abroad ako.
Uh-huh.
Ang gusto lang niya matapos yung pag-aaral kasi si mama tsaka si papa ko high school graduate lang sila parehas. So, parang ako yung ako tsaka yung ate ko yung, oh, first generation na nakapag-graduate ng college. So, yun lang yung ano nila, parang tapusin ang pag-aaral.
Mhm. Uh-huh, tapos hindi ka niya in-encourage na mag-Middle East?
Hmm, never.
Uh-huh, kasi mahirap din yata sa Middle East.
Mahirap, mahirap lalo na 'pag yung sa kanya kasi parang, ah, nagtrabaho siya as a welder.
Oo.
So, sa labas talaga sila, mainit, so
Oo nga. Oh, lalo na sa Middle East, mainit.
Mm.
Uh-huh, pero skilled pala yung trabaho ng tatay mo.
Oo.
Galing. Kasi in demand yun sa madaming bansa, di ba?
Sa tingin ko.
Oo.
Mhm. Ngayon ba may gusto mo pa din magtrabaho sa ibang bansa?
Ah, kung may opportunity, <chuckles> ba't bakit hindi?
Mhm. May ganun bang mga kwento na guro muna sa Pilipinas tapos nakapagtrabaho ng sa ibang bansa?
Madami actually. Madami na akong co-teachers na eh, kung alam mo yung J one visa ba yun na kung na pwede kang magturo sa U S for three to five years.
Anong hindi ako pamilyar. So anong pwede kang mag-apply ng J one visa, magtuturo ka sa U S. Anong subject yun?
Oo. Depende kung ano yung kailangan ng school. Pero usually, ah, yung mga math, science, ganyan.
Mhm, mhm. So parang pareho sa tintu- tinuturo mo ngayon.
Oo.
Aha. Tapos may mga kilala ka na ganun din. Nag-J one visa, tapos nakapunta sa U S.
O Oo.
Okay.
Madami na sila. So, parang <chuckles> nahihikayat din ako na parang ga gawin din yun. Pero malaking pera daw yung kailangan, eh, na i-prepare.
Oo nga, ano yung kailangan bayaran nun? Kailangan pa ba ng dagdag na pag-aaral o certificate, ganun?
Hindi, sabi nila 'pag meron kang teacher's license, tapos experience tapos, ah, kumpleto yung requirements mo para mag-apply ng visa. Ah, and, ah, may offer ka sa school or makahanap ka ng employer mo na mag-i-sponsor sa'yo.
Mm.
Hindi ko lang alam yung iba na dumaan sa agency kasi may mga agency din, parang may mga binayaran na agency fee.
Mm.
So, yun yung parang pinagkagastusan din nila.
So kung may oportunidad, kukunin mo yung oportunidad na yun.
Oo, para lang ma- ma-experience.
Oo.
<chuckles>
Pero paano yun? Magiging malayo ka sa pamilya mo?
Oo, yun yun lang. <chuckles>
Mhm. Okay lang yan.
Okey lang. Parang, ah, minsan kailangan din nating lumayo.
<chuckles>
<laughs> Hanapin ang sarili.
Oo.
<laughs>
Oo. Parang magsakripisyo ng konting taon, ganun.
Oo.
Aha.
Tsaka hindi na hin as, ah, sinabi ko thirty-two na ako, parang feeling ko wala pa akong masyadong napupuntahan or nabibisitang ibang lugar.
Aha. Mhm. So parang gusto mo ng bagong environment muna, kung pwede.
Oo.
Bukod,
Travel when you're able <chuckles> and young.
oo, habang bata. Yung, <chuckles> so bukod sa U S, meron pa bang ibang, ano pa yung mga madalas oportunidad para sa mga guro na mag-abroad bukod sa J one visa?
Ah, sa Japan ata pwedeng mag-teaching assistant, tsaka sa China.
Pero kailangan mong matuto ng Hapones o Chinese? O hindi naman?
Ah, parang hindi siya as in requirement, pero maganda na meron kang knowledge kasi mga hindi mo alam kung yung tuturuan mong bata is, ah, zero English level or, ah, sa mga locals kung paano ka makikipag-communicate. Pero kaya mas, ah, ini-encourage na aralin kahit basic lang na Chinese or siguro Japanese kung sa Japan ka.
Mm, mm. May mga kilala ka na din na nagtrabaho sa Japan at China.
Oo, <chuckles> sa Japan.
Actually, may kilala din ako. <chuckles> Yun nga, nagtuturo.
<chuckles>
Guro din, tapos nakapunta sa Japan.
Yun din ang takot ko baka wala ng matira sa Pilipinas.
Uh-huh. Ang dami ng estudyante eh. Kasi ang laki ng, para sa akin, ang laki ng class size, ng thirty. Ang hirap nun.
Mm.
Um, yun. Tapos may mga nag-a-abroad pa. So, mas nababawasan tayo.
Oh, tapos parang hindi na rin popular yung, ah, teacher education sa mga kabataan ngayon gusto nila, for example, freelancing na. <chuckles> <laughs>
<chuckles> Oo. Oo. Kamusta ba yung, hindi mo naman kailangan mag-specify, pero kamusta yung, yung kinikita bilang guro sa eskwelahan?
Ah, nakakabuhay naman. <chuckles> Nakadepende kasi kung anong, ah, position mo kung teacher one, teacher two, teacher three, or master teacher. So, kung mas mataas yung posisyon, mas mataas yung sahod.
Mm. So, parang meron ding promotion.
So May promotion din, pero kailangan mo mag-aral, mag-masters, mag-P H D, tapos sumali sa mga kung ano-anong pa-contest or seminars.
Oo. So, ikaw mismo, masaya ka naman sa kinikita mo o parang gusto mo o parang sa tingin mo mas mataas yung deserve mo?
Ah, para sa mga guro mas para s- ah sa ini-spend nila na time sa mga estudyante nila, sa workload nila, mas mataas ang deserve nilang sahod compared sa binibigay ng or pinapasahod ng gobyerno ngayon.
Oo. Sang-ayon ako. <chuckles> Kasi grabe yung trabaho niyo.
<chuckles>
Grabe yung responsibilidad.